Guys, good morning, good evening, good day to everyone. So, before I proceed, please like, share, comment, and subscribe. Bago lang po ako dito, so I hope you guys can support me. So, ang tatalakayin natin for today is yung ating mga buwaya dyan sa gobyerno na wala namang naitutulong at ambag. Napansin nyo ba? <clears throat> Sa kakahiring at kaka, ano, gawa nila ng script kung paano mapapatalsik si V P Sara at uh, mapipilayan ang mga Duterte. Hindi nyo ba napansin na wala nang nagagawa yung gobyerno ngayon? Ni wala siyang build-build project. Wala siyang nagagawang kahit anything na makakatulong sa mga tao. Napansin nyo ba yun? And also, wala man lang siyang project para sa mga nakakarami na yung sinasabi niyang pa-housing. Wala namang nangyari doon. Tapos ano, busy sila sa kung paano nila patatalsikin at impeach si Sara Duterte. Hindi nyo ba napansin yun? Kasi ako napansin ko and parang nakakaloka na, na parang nakakabobo yung ginagawa nila, no? And also, itong si Bangag, harapan na kung ano yung ginagawa niyang pag-abot sa ipinagbabawal na gamot. Talagang kapalan na talaga ng mukha. Pasimple pa talagang ibinulsa. Yung ganun. So, nakakaloka ang mga nangyayari dyan sa Pilipinas. And I'm not there in the Philippines right now that I can, ano, parang maging affected ako kasi I'm here naman in Canada. Kaso lang, still, I wanted to retire there. Kaya, nakakalungkot yung mga nangyayari. Pero at the end of the day, sabi ko nga, hindi pa rin mananalo ang kasamaan sa kabutihan. So, naniniwala pa rin ako na magbabago yan. Lalo-lalo na ngayon na uh, maraming, I mean, isa sa hinahangaan natin, which is si um, Cong Marcoleta ay tatakbo na din sa Senate. So, magkakaroon na uli ng isa pang matino dyan sa Senado. So, nakakaloko lang kasi saka, sa sobrang busy nilang patalsikin si V P Sara, eh, wala na silang nagagawang mabuti sa mga tao dyan sa Pilipinas. And it's so obvious na wala na, wala na talaga siyang nagagawa, kundi ang busy na lang siya sa pagpapaayuda. Tapos yung budget ni V P Sara ang pinag-iinitan, pero sila kung gumastos sila, ilang daang-daang milyon, bilyon pa, para lang magawa nila yung mga luho nila at mga kung ano-ano pang anomalya dyan sa, sa gobyerno, diba? So it's, it's, it's a shame. Nakakahiya talaga ang gobyerno ngayon ni B B M. Kaya sana mapalitan na yan. Sana Sana makinig ang mga tao at makita nila kung anong nag-, naidudulot ngayon ni, ni B B M sa gobyerno para hindi na sila uli umulit na maghalal ng mga taong kagaya niya. Sana maging mas matalino na mga Pilipino at makaboto sila ng tama at kung sino yung nararapat para hindi na maghirap ang mga tao dyan. So, I hope, um, magkaroon din ng hustisya ang mga Pilipino. And I'm glad na marami nang lumalaban sa atin at nagigising sa katotohanan. Anyways, guys, I talk to you again later, okay? Have fun, enjoy life. Please like, comment, and share and subscribe. Okay? God bless. Bye!